Guys. <laughs> Hamok sa ako bayabas, guys. Hatagan na kanamo ni si MM sa si Kisi. Patilaw ko gamay. Oh, di pa ako bayabas. Kabay ko sin ina di sa ni gikan kananay ini tanom. Kananay hinatag mga anta, guys. Oh. Maraming taon ako dito ako sa Mapawa. Sa una. Kaya ako story, guys. Ito din na bayabas. Makalumdum ako ka. Ton high school pa kami, si Ulbis nanghagad sa amo na mamayabas, nang skip ra kay mamayabas ako man. Dang hamok-hamok ang bayabas, sinatag ra ini dang. Kami bilang bayabas. Dahil gani iban, dili kan unan liso, pero ako kan ako liso. Kuha ba ka bayabas siya? Oh. Bago ini kan sila yo. <laughs> Agwapa sa bayabas sa pigay dahon. Salamat guys sa panonood. Keep watching Mati Vlog. <laughs> Napaila si Mati Vlog si bayabas. Siya pa gaya. Ah!
Something you eat.
Kung na.